Magluluto nga pala ako ngayon ng ginataang tilapia. Itong tilapia, prinito ko muna to. Ayan. Saka ko siya gagataan. Mas masarap kasi ang tilapia gataan pagka piniprito muna. Haluan ko siya ng dahon ng sili, saka siling haba, yung siling green, saka yan yung gata. Kaya inahanda ko ng paglulutuan. Lalagyan ko rin siya ng siling labuyo, saka yan sibuyas, saka luya. Tapos ilalagay na natin ito sibuyas, yung siling green, itong luya, tapos labuyo, tapos itong siling green. Ilalagay ko na itong gata, yung pangalawang piga. Mamaya na yung kakang gata ilalagay. Sindihan na natin. Hindi muna natin ilalagyan ng asin kasi may asin na yan na prinito eh. Yan, takpan ko muna. Kumukulo na yung niluluto kong tilapia. Titikman na natin kung okay ng asin. Okay na ang timpla. Kaya hindi ko muna inaasinan kapag gaganyan dahil ano eh. Dahil yung prito may asin na siya. Ngayon lalagyan natin ng vetsin. Yan.
Mas masarap kasi yung tilapia eh pag ginagata nyo, ipiprito nyo muna siya. Kumpara doon sa sariwa na ano, yung hindi na ipiniprito. Mas malinamnam tong piniprito. Saka siguradong mapaparami ang kain nyo rito sa ganitong luto. Takpan ko muna ulit saglit. Lagyan na natin tong ano, yung dahon ng siling labuyo. Yan. Ayan, may sili pang labuyo. <laughs> Ilalagay natin to para ito ang isa pang nagpapasarap dito. Dahon ng sili. Takpan ko ulit. Ayan, luto na itong dahon ng sili. Siling labuyo. Titikman na natin ulit kung okay natin. Sarap. Ilalagay ko na to, ano, ito nga pala, yung kakanggata. Yung unang piga. Yan. O, di ba? Pagkalinamnam nito. Tapos hindi ko na siya, ano, hindi ko na siya tatakpan para yung gata hindi siya magbubuo. Kumukulo na. Yan. Dapat pag naglalagay ng ano, ng kakanggata, hindi natin natakpan. Yan lang siyang kumulo. Ayan o, ang sarap na tingnan, no? Oh. Yung gata niya, tingnan nyo, hindi siya yung nagbububuo. Oh, ang sarap. So, ayan. Diba? Try nyo ganito pagluto ng tilapia.
Siguradong hindi kayo magsisisi pag ganito ang luto nyo. Mapaparami ang kain nyo. Saka talagang malinamnam siya. Masarap talaga siya. Ganyan ako magluto ng tilapia. Siguradong magugustuhan to ng mga kakain. Subukan nyo ang ganitong luto para malaman nyo kung totoo ang sinasabi ko na masarap. Ayan, oh. Oh, nagmamantika na, oh. Ang sarap. Oh, di ba? Oh. Tikman natin ulit kasi linagay ko yung, di ba linagay ko yung ano, kakanggata. Kaya tikman natin ulit kung okay na talagang timpla kasi luto na siya eh. Ang sarap. So yummy. Ayan, dahil luto na siya, papatayin na natin yung apoy. Ayan. Okay na siya. So, di ba nakita nyo naman kung gaano kasarap siya. Ayan yung siling haba, siling green. Ito yon. Ito naman yung labuyo. Ayan, dahil luto na siya, maghahanda na tayo ng pagkain. Tara, kain na na! Ang sarap.
Lalagay na sa panganib ang Hindi siya yun! Chinese nga eh.
Wala akong discuss.
Ay, ito mo. Ay, no, umaakyat siya sa taas. Sasabihin no. Ay, no, pampatulog. Ay, pamilya.
Ayan, napakasarap. Tapos na.